Yan, lakas ng ulan, mga ka-S O N. Zero visibility. Sobrang lakas yan, no? Nakikita niya po, yan, no? Lahat ng mga pipe. Lahat ng mga pipe, malalakas na tulo ng tubig. Yan. Ganyan. Tatlong bagyo, sunod-sunod. Paalis na ang isa. May paparating naman.
Bagyong Crising, ayan na naman. Lumalakas na naman ang ulan.
Ay, teka, teka, teka,
May high tide pa.
Okay.
High tide baha na naman. Lipat na kami din sa taas. Ayan.
Hindi, hindi high tide yan, be. Wala pa high tide. Tubig baha na yan.
Tubig baha na pala.
Sabi ng kuya ni...
Ayan o, oh, sipag ng bata na yan o.
Ay, lumog yung halaman ko.
Ano na lang kulang. Tabing-tabing muna. <laughs> Yan ang ulan niya, no?
Sabi ka, Chong. Sabi ka, basa na dyan, no?
EHSOWEN, ang lakas ng ulan, tsaka hangin. Ayan o. Ang lakas ng hangin. Ayan o. Ang lakas ng hangin. Ah, EHSOWEN, oh. Ayan o. Ooh, Diyos ko, kumikidlat. Pasok tayo sa loob. Ayan, napakalakas ng ulan tsaka hangin mga EHSOWEN. Hindi na tayo nakapag-intro sa lakas ng ulan mga EHSOWEN. Ano, hanggang dito na lang mga EHSOWEN, ha? Hanggang dito na lang.